ARJO Atayde pinadampot na ni Maine Mendoza sa mga pulis. Sue Ramirez iyak ng iyak. Marami pa din sa netizens ang talaga namang naaawa ngayon sa aktres na si Maine Mendoza matapos nga ang pakikipaghiwalay nito sa kanyang asawang si ARJO Atayde. Matatandaan na tuluyan na ngang naghiwalay ang mga ito matapos ang espekulasyon ng karamihan sa dahilan ng paghihiwalay ng mga ito. Kumpirmado na nga umano ang aktres na si Sue Ramirez ang dahilan kung bakit naghiwalay si Maine Mendoza at ARJO Atayde. Kumpirmado na ding nagkaroon ng anak si Sue Ramirez at ARJO Atayde noong panahong sila pang dalawa, bago pa man pumasok sa buhay ni Arjo si Maine Mendoza. Sa ngayon nga ayon sa balita ay matapos ngang makipaghiwalay ni Maine sa kanyang asawang si Arjo, ay napapabalita na nagsasama na si Sue at Arjo. Ayon pa sa source, si Sue umano ang habol ng habol kay Arjo noon pa man kahit na alam nitong may asawa na ito. Ngunit palihim pa din nang nakikipag-usap daw itong si Arjo kay Sue dahil na din sa kanilang anak na itinatago nila kay Maine Mendoza. Ito nga din ang naging dahilan kung bakit naghiwalay si Maine at Arjo dahil sa panloloko at pagtatago ni Arjo sa buong katotohanan. Samantala ayon sa source ay tuluyan nang ang sinampahan ni Maine Mendoza ng kaso ang kanyang asawang si ARJO Atayde. Patong-patong nga daw ang kaso na kinakaharap ngayon ni Arjo maging ni Sue Ramirez. Samantala usap-usapan din ang pagkaka-ospital ni Maine Mendoza kamakailan lamang. Ayon sa aming source ay dahil sa labis na kalungkutan at stress ni Maine kaya ito na ospital. Ayon nga sa ilan baka daw buntis si Maine Mendoza at hindi pa lamang isinasa publiko dahil na din sa isyu na kinakaharap nilang mag-asawa. Ngayong araw nga din daw ay pinadampot na ni Maine si ARJO Atayde sa mga pulis, matapos nang mapatunayan ni Maine Mendoza sa korte ang mga panlolokong ginawa sa kanya ni ARJO Atayde. Nagmamakaawa nga daw si Arjo kay Maine Mendoza nang pinadampot na ito nito sa mga pulis. Halos maglupasay nga daw si ARJO Atayde sa paghingi ng kapatawaran sa mga nagawa niyang kasalanan sa kanyang asawang si Maine. Maging si Sue Ramirez nga daw ay halos mabaliw kakaiyak ng damputin na si ARJO Atayde ng mga pulis. Ayon nga daw kay Maine ay ito ang nararapat na gawin niya kahit pamahal na mahal pa din niya si Arjo. Nais umano niyang matutunan ni Arjo ang kanyang mga pagkakamali kaya kinailangan niya igang ipakulong ito. Sa ngayon nga ay kasalukuyang hawak na ng NBI si ARJO Atayde at ayon sa balita ay aapila umano ang aktor sa kasong kinakaharap niya. Marami namang netizens ang nagsasabi na tama ang naging desisyon ni Maine Mendoza. Nararapat lang daw na makulong si Arjo dahil wala umanong kapatawaran ang ginawang panloloko nito sa kanyang asawang si Maine Mendoza.